Ano ba ang common symptoms ng mpox? Mpox is, it commonly presents with a skin rash or lesions sa mucosa or lining ng mga bunganga at bibig and can last for 2 to 4 weeks, no? The rashes are accompanied by fever, headache, muscle pain, back pain, low energy or fatigue, and swollen lymph nodes or kulani, no? Anyone can get mpox. Ang transmission po ng mpox ay through close contact or intimate contact. So, kasama yan mga ganon. So, anyone who is infectious, pwede niyang makontaminate. Ang isa pang learning natin since na-present itong disease na to ay pwedeng makontaminate sa materials like clothes and utensils of infected individuals. Pero soap and water will kill the virus. So very important yung pag-handling ng materials. So yun ang gusto naming i-present ngayon na lahat ng magkakaroon ng simptomas na di-describe natin ay sana magpatingin sa doktor para kung sila ay kailangan i-test, yung doktor nagdi-decide kung kailangan sila ng i-test for mpox or not. And then if ma-confirm, usually mga 4 na araw ang results, 3 to 4 days ang result ng PCR test na ginagawa. So the mpox is tested, yung lesion ang kinukuha, yung mga pox lesions doon sa balat ang kinukunan ng sample. At kadalasan po, nagpapatingin ang mga pasyenteng may ganitong karamdaman sa dermatologist. So meron kaming expert na dermatologist na sinasabi nga, hindi naman sila, hindi kagaya ng COVID, sa emergency room pupunta kasi hindi na makahinga. Sila, yung mga pantal, usually ang kukonsultahin yan, dermatologist or some clinic. Usually, ito yung mga ospital na pwedeng magpa-test, no, at confirmation na pwede ko nang i-declare at ipasalat sa paulat nyo yung Research Institute of Tropical Medicine. So yung mga doktor na makakakita ng mpox suspect, papadala ng sample sa RITM. Hindi kailangan padala yung pasyente. Sample lang actually. Sa San Lazaro dito, sa East Avenue Medical Center, sa Jose Reyes Memorial Medical Center, sa Jose N. Rodriguez, sa Quirino, at sa UP-PGH. Ito yung mga hospitals na available, yung functional, yung mga pwedeng tumingin sa kanila. RITM, East Avenue, Jose Reyes, Tondo Medical, Quirino Memorial Medical Center, Valenzuela Medical Center, Rizal Medical Center, Jose N. Rodriguez, Region 1 Medical Center, Southern Isabela Medical Center, Bicol Medical Center, Southern Philippines Medical Center.
Sa ibang ospital, pwede rin, Mariano Marcos sa Norte, Paulino J. Garcia sa Nueva Ecija, JB Lingad sa Pampanga, Vicente Sotto sa Cebu, Amay Pakpak sa Mindanao. And then hopefully mag-umpisa din ng Batangas Center. So ini-increase ko para all over the country available itong mga testing at mga doktor na willing to treat this. The patients with no other illness can stay home. So hindi natin kailangan ng quarantine facility kagaya ng COVID. So ang i-advise ng doktor, mag-isolate sa bahay. Kung hindi naman siya pwedeng mag-isolate sa bahay, pwede naman siyang ma-confine sa iba't iba nating ospital for isolation, no? Reverse isolation. After the positive test, basta wala siyang ibang illness, parang chicken pox, yung bulutong tubig, pag nag-fall off na yung scabs mo, yung mga peklat galing dun sa vesicles, hindi ka na infectious. Pero habang may lesion ka na may lamang vesicle o tubig, maraming mikrobyo doon or virus that can spread. Ito yung ipiprevent mo ng close contact. Usually, ang period mga 2 to 4 weeks, no? Very important na hindi naman tayo kailangan magtayo ng mga isolation facility at wala pang namatay sa Pilipinas na mpox. Magkakaroon ng aalagaan sa bahay na nag-isolate, dapat mag-gloves or yung damit niya ilagay sa sabon. Hindi naman kailangan labhan by hand. Ilagay na lang siya sa soap with the soap and water.
Sir, last question on my part. Ano po ang immediate medication para po sa mga tao na magkakaroon po ng sintomas po ng mpox?
So, bali, ang sabi ko nga, supportive care. Ang ibig sabihin nun, yung simptomas po ang ginagamot. Kung nilalagnat sila, bibigyan sila ng paracetamol. Kung may makati sa kanila, anti-pruritus or pang anti-kate, at aalagaan yung mga lesions nila. So, supportive care. Yung ibang doktor pwede mag-prescribe ng antiviral medication, lalo na kung may comorbidity sila. Pero hindi lahat binibigyan. Kung healthy ka, magre-recover ka without problem here.
Sir, face mask po inirerekomenda rin?
Hindi naman kailangan. Actually, hand washing ang mas importante. Kung nakahawak kayo ng tao or gamit ng taong may mpox, yung intimate contact kasi nga eh. So hand washing will kill the bacteria. Yung face mask, unless makipaghalikan ka <laughs> doon sa may mpox, eh, hindi naman tayo, ano, you can, yung basta hindi close contact, keep your distance, medyo safe na siya. Ang recommendation is up to 3 weeks, di ba? 3 weeks ang recommended period of isolation. So, 21 days yon. So, until mag-dry up yung mga lesions sa balat.
Paano po ba natin masusure na talagang magaling na siya? Ano pong magiging standard nun?
Nagiging wala nang lesion doon sa balat, vesicle, yung may tubig, at tuyo na siya lahat.
And then nagpo-fall off na yung scab. Yung
Do we see na magkakaroon pa po ng pagtaas sa bilang nito in the following days?
Oh yes, kasi kaya nga dineklara to ng WHO na Public Health Emergency of International Concern. Yung declaration ng public health emergency, yun yung one step before becoming an epidemic. So they declare something that has a potential to become an epidemic. So right now, actually, may outbreak sa isang parte ng isang continent. Eh, tinatawag siyang pandemic. Do you remember definition of pandemic? Two or more continents, kumalat na yung sakit. So, ito yung parang typhoon signal number 1. Pero hindi pa sila nagdi-declare ng typhoon signal number 2 or 3. So, binabantayan nila. Ang trabaho namin, parang sinasabihan niya lahat ng Department of Health, lahat ng Ministry of Health, i-increase niyo ang surveillance, detection, and contact tracing and treatment nitong mga kaso.
Kung wala siyang travel outside, how did he contract it kaya?
Okay, so that means yung virus ay nandito sa Pilipinas. We had 9 cases noong 2023, pero pakunti-konti ang natetest natin. So that means the mpox virus is among us. So hindi siya imported, nandidito siya. So warning yan to everybody. Ibig sabihin nun, hindi kailangan i-declare talaga na pihik. Talagang nandito na mpox. So pwede talagang magkaroon. Kagaya nito, hindi naman siya nag-travel. So community transmission ito. Nakuha rin niya sa kapwa Pilipino na nandito. So yun ang ginagawa na ngayon. Kino-contact tracing siya para malaman kung saan yung mga possible cases na pinanggalingan.
Context po ng COVID spread, paano po siya, kumbaga madali ba siya, sir, maipas o kumalat?
Kumalat. Oo. So ang COVID is, as you very well know, COVID is airborne. So ang bilis, di ba? Makasakay mo lang sa bus, sa tren, sa jeepney, pwede kang mahawa. Unlike this one, close and intimate contact. So very important yun. Ha? So ang expectation namin, yung reproductive rate, yung R0, mas mababa ito kaysa sa COVID. So yun ang very important. Yung border control, hindi na natin kailangan ng border control. Kasi nga, nandito na eh. Hindi naman siya nag-travel eh. So useless na magkaroon ng control sa border. Kasi meron na tayong sariling mpox na umiikot.
Sir, kung hindi po to airborne.
Hindi. Ako, sabi nila, yan ang hindi ko firm, ano? Kasi ang WHO sinasabi, kung ikaw ay may mpox, pwede kang makahawa. That means, kung malapit ako sa'yo, may mpox ka, pwede kong makuha rin yun. Kaya close and intimate contact. Yung close contact, pagkalapitan tayo.
Kasi sir, yung pong virus nasaan? Nasa fluids natin?
Hininga. Pwede. Body fluids. So, pwede kang mahawaan by droplet infection.
Ah, body fluids.
Sasalita siya, matalansikan ka ng virus, pwede pumasok sa loob ng katawan.
Pero sir, how is it different? The pantal from a potential mpox to just a Regular pantal na wala lang?
Ang different, ang pantal pwedeng pula lang, rash lang.
Okay.
Itong rash nito, nagkakaroon ng vesicle, nagkakatubig. Tapos umbilicated siya, meron siyang parang ano, malalaki din siya. Makita naman sa picture sa internet, i-google nyo lang ang mpox, then you can use that as the WHO images lalo. Very clear yung itsura.
There will be changes pa rin dun sa BOQ process natin. So given na wala namang travel history itong tinutukoy po natin na may mpox, meron po bang changes sa BOQ process or ano, may mga questions po bang idadagdag to our travelers?
Wala, no? There will be no changes. Ganun pa rin yun, yung have you experienced fever or symptoms prior? So, ang quarantine, standard naman yan eh. We try to look at people who have illness at when they enter, ma-pick up natin. Pero immaterial na kasi mag-border control. Kasi nandito na eh. Di ba? We've had 10 cases already within. And this one had no history of travel. So, hindi practical to do any kind of, pahihirapan ko lang yung travelers. Wala pa tayong namamatay sa Pilipinas, pero may mga reported deaths sa Africa. And these are people with comorbidity like HIV or some other illness. Ang transmission niya is by close contact and intimate contact. Ang transmission ng COVID is airborne. So ang reproductive number niya, oh, nagiging technical pag sinagot ko yung tanong mo eh. Suffice it to say, ang pag-iingatan ng tao, close and intimate contact with a person with mpox.
Nasanay ho kasi tayo dun sa R0, dun sa COVID-19. Pag tinignan niyo ho yung formula ng R0, pwede siyang ma-influence dun sa response ng system. Ibig sabihin, pag ginawa po natin, at maraming salamat sa media na tumutuloy tayo sa risk communication, kung ating naipahiwatig na close, intimate, pinipili ho talaga namin yung salita. And if you're reading the meaning, probably you're getting what you're trying to say. Close and intimate. There is also a very fine line. Correct. Oo. Kasi talagang before we called the press conference, pinipili yung salita. Like what the secretary said, sex is also intimate, but there are also non-sexual intimate. Yes, precisely. Kaya paulit-ulit. Siguro sa yun ang Tagalog, magkadikit, magkalapit. Yan. So pag ating iniulat, mahalaga po yan. Yan. Naka-sleeve si Sec, so practical advice, kung lumalabas, maganda kung mas naka-sleeves or naka-cover yung balat. Ganyan.
Pero namamatay siya sa soap and water. Yes, ordinary soap and water, kahit anong brand ng sabong panlaba.
Hand washing, frequent hand washing is the best measure. Instead na sa COVID face mask tayo, dito talagang hand washing. Kung nakipagkamay ka kasi, di mo alam, meron palang lesion sa loob ng tiyan. Nakipagkamay. Kung nag-hand washing ka na, the moment you get to the banyo, at least lower mo yung risk. So it's about risk management, ano? So frequent hand washing will probably be able to protect you.